For today's episode, may naisip akong napakasarap at napakasolid na luto sa batok ng baka. Kaya dali-dali akong pumunta ng Pampang Public Market para bumili ng isang kilo. At i-share ko sa inyo kung ano ang masarap na recipe para dito. Kaya tara, simulan na natin to mga kasolid. Pag uwi ko nga sa bahay ay kaagad ko itong inalis sa plastic at tingnan nyo naman ang quality, napakaganda, napakasariwa. At bago ko ito hiwain mga kasolid, huhugasan ko lang ito ng paulit-ulit hanggang sa luminaw ang tubig para siguradong malinis. Maraming salamat sa mga bagong viewers at followers dyan. Welcome na welcome po kayo dito. At after ko naman itong mahugasan na maayos, hiwain ko lang ito sa ganito kaninipis. Shoutout kay Raymond Del Mundo ng Mapulang Lupa, Valenzuela. At si Joel De La Peña Montanong Solano, Nueva Vizcaya. Maraming salamat po sa suporta. At after ko naman itong mahiwa ng ganito kaninipis mga kasolid, gagamitan ko naman ito ng meat hammer tenderizer para mapabilis ang pagpapalambot natin. At the same time, kumapit din yung lasa sa karne. At pagkatapos ay ililipat ko naman dito sa mas malaking lalagyan na sasangkapan ng bawang, pamintang durog at kalamansi. Bale sa isang kilong karne pala mga kasolid, dose pirasong kalamansi ang gagamitin natin para saktong-sakto ang asim. At shoutout nga rin pala sa mga masisipag nating workers dito sa Pinas at sa ating mga bayaning O F W, mag-ingat po kayo lahat dyan. At after ko naman itong mapusitan ng kalamansi mga kasolid, lalagyan ko rito ng toyo. At hahaluin ko lang to sa napakalinis kong kamay syempre. At nagpapa-shoutout nga rin pala si Zel Magada ng Valenzuela City. Bale ilalagay ko lang muna ito sa rep ng isang oras, balikan natin mamaya. At pagkalipas ng isang oras, start na tayo magprito. At kung umabot na kayo sa part ng episode na to mga kasolid, pwedeng paki-comment naman kung tagasan ka para malaman ko kung saan umabot ang video to. Maraming salamat. At eto na nga pala yung huling batch sa pagpiprito natin mga kasolid. At gamit yung mantikang pinagprituan, start na tayo maggisa ng sibuyas at bawang. At hahalu-haluin ko lang to hanggang sa lumabas ang napakabangong aroma. At dahil okay na to mga kasolid, nilalagay ko na yung mga pinrito kong batok ng baka. At sasangkapan ko pa ito ng pamintang durog. At nagpapa-shoutout nga rin pala si Beth Tenorio Peralta Bernardo ng Orion Bataan. Ito rin pala yung magpapasarap sa niluluto natin mga kasolid. Ihahalo ko yung pinagbabarang kanina. Bale sinala ko lang to para hindi masama yung mga buto. At binuhusan ko nga rin pala ito ng tubig mga kasolid dahil palalambutin ko pa ito. At babalikan ko kayo mamaya pag malambot na. At fast forward tayo mga kasolid, pagkalipas ng kalating oras, pwedeng pwede na to. At dahil medyo natabangan pa ako mga kasolid, mag-a-add pa ako ng konting asin. At sunod ko na itong lagyan ng sariwang sibuyas. At hindi ko na ito tatakpan hanggang sa medyo mareduce na ang sabaw. At dahil luto ng aking napakasarap at napakasolid na bistik batok ng baka, magpiplating na tayo. At pakirate naman one to ten ang recipe natin ngayon mga kasolid, maraming salamat. At syempre, dito na tayo sa pinaka-exciting part, ang tikiman time yun no. Kakamayin ko na mga kasolid, total ako naman manguubos nito, kain po tayo.
Susmaryosep, kanyaman na po. Grabe mga kasolid, napakalasa, napakasarap at higit sa lahat, napakalambot. At siguradong mapapahanap ka talaga ng kanin pag ganito ang ulam mo. At ito nga rin pala yung sinasabi nilang unang kagat, kanin agad. At ipapakita ko sa inyo kung gaano siya kalambot mga kasolid. Yun o, walang ka-effort-effort yung paghila. At siguradong lulutuin din ito ni Princess R B ng Cabuyao, Laguna. At si Butch Villegas na San Miguel, Bulacan, maraming salamat po. At pag ganito talagang kinakain ko mga kasolid, hindi ko talaga mapigilang sumubo. At siguradong manguubos na naman ng isang kalderong kanin lamig to kung sakali. At bibigyan ko na kayo ng pangmalakasang perfect bite para dito. Yung irerekta mo yung baka sa kanin tapos bubuhusan mo ng napakalasang sabaw, sobrang napaka-perfect nito makantampo. Taksya po na kalasa ng kalasa. At kung tiyempong hating gabi nyo naman napanood to mga kasolid, mag-automatic pansit kanto na lang kayo mga bossing, dapat yung spicy ha. Maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta at sumusubaybay sa aking mga video. At sa mga walang sawang nagsishare, maraming salamat, napakasolid nyo, sobrang na-appreciate namin kayo lahat. Magkita-kita ulit tayo next episode. Magluto na kayo ng napakasarap at napakasolid na bistik batok ng baka. Maraming salamat sa panonood, mag-ingat ang lahat, basta Kapampangan, manyaman!